Yan yung lubid na pansilo sa baboy damo. Ito naman yung pagkain niya. Pag pumasok dyan yung baboy damo, hihilahin ko naman yan doon sa may parteng dulo. Mahaba yan lubid na yan. Huli ang baboy damo. Ayan, mahaba po yan, mahaba yan. Diyan lang ako tatago. Uupo lang ako diyan. Kaya dadapa. Magkakain naman dyan yung baboy damo. Mahuhuli ko siya. Yan. Matakaw yun sa gayang binaak na nyug. Ako'y mapisto na dito pag ganitong oras. Nasalang na, masalang na yung baboy damo na yun. Riintayin ko lamang.